Okay, wala na pong intro-intro. Proud of you and congratulations, champ uh, Mark Magnifico Magsayo, mga kaibigan. Uh, ito nga pong si Mark Magnifico Magsayo, alam na ng lahat, nakalinya na yan. This coming January twenty-two, twenty twenty-two, lalabanan niya si uh, Gary Russell Junior sa Atlantic uh, City, no? Eh, ito mga kaibigan, kaka, uh, tawag dito, uh, pasok lamang nung resulta, mga idol. Eh, ito pong si Mark Magnifico Magsayo, eh, panalo lang naman po ng knockout, knockout of the year yung kanya pong uh, laban against kay Ceja, mga kaibigan. Napakarami din po niyang nakalaban na magaganda din ang nagawa. Isa na dyan, mga kaibigan, syempre, uh, si uh, Ennis uh, Dulor, uh, over Dulorme. Uh, may nandyan si Dirrell over Hernandez. Nandyan din, mga kaibigan, kasali din si Tank Davis over dito kay, uh, kay uh, Barrios. And syempre, nandito si uh, Magsayo over Ceja. Si Mark Magsayo po ay nakakuha ng pinakamataas na boto dito po sa uh, site ng uh, Premier Boxing Championships, mga idol, dito sa kanilang official Twitter account. Si Magsayo po ay nakakuha ng forty-seven percent. Pumapangalawa lamang po uh, si Ennis uh, na nakakuha ng twenty-four percent. Uh, sunod po si Dirrell uh, na nakakuha ng uh, eighteen percent at uh, nakakapagtaka, no? Uh, panghuli, itong si Gervonta Tank Davis na nakakuha lamang ng eleven percent. Well, uh, kung tutusin mga idol, kung ikukumpara yung panalo ni Mark Magsayo kay Ceja at yung panalo ni Gervonta Tank Davis at kay Barrios, same po sila ng senaryo. Ano, sabi ng mga ibang uh, boxing analysts and boxing experts sa U S, because ito pong si uh, Gervonta Tank Davis behind the scorecards din uh, bago niya i-knockout itong si uh, si Barrios, mga kaibigan. At the same thing din, itong si uh, uh, Mark Magnifico Magsayo, uh, nakascore din kasi ng uh, I think dalawang knockdown itong si Ceja, no? Although umiscore ng unang uh, knockdown ng uh, round one itong si Mark Magsayo. And uh, he's behind the scorecards, ito pong si Mark Magnifico Magsayo. Eh kung hindi niya po na, na baliktad agad yung sitwasyon dahil sa kanyang um, knockout power, eh malamang nanalo pa si Ceja. But uh, yun nga po ang uh, naghihiwalay sa mga legit, sa mga ordinary, sa kanilang uh, herd, ano? Because they can um, twist the situation in just uh, single or uh, double punch. Eh, kagaya nga nitong kay Mark Magnifico Magsayo, isang kanan, nag-step back, kanan pa uli, and bagsak nga po itong si Ceja. So mga kaibigan, congratulations po once again dito po sa uh, kay Mark Magnifico Magsayo, ang nanalo po ng Best of P B C twenty twenty-one bilang uh, Knockout of the Year, mga idol. And uh, uh, ito pong si uh, Mark Magsayo, mga kaibigan, abangan po natin January twenty-two, twenty twenty-two against Gary Russell Junior Mark, congratulations. Keep on grinding, keep on working hard, and uh, you're soon to be uh, uh, a world champion.
We hope and we claim that uh, um, ang pagpasok ng taon na to ay magiging uh, masagana at matagumpay sa mga Pilipinong boksingero. Itayo mo ang bandera ng Pilipinas, itayo mo ang um, bandera ng M P Promotions at um, mabuhay ka, Mark. Ito na yung time mo. Peace out.